Dito may kasama ka pang microwave, mga kagamitan sa pagkain, tissue at tasa. Yung spaghetti, pork chop, kanin at sandwich na nakita natin kanina ay pwedeng dalhin dito.
May mga upuan din dyan para makakain ka.
Dahil croissant ang akin, kaya mas convenient na hindi ko na kailangan pang umupo doon para kumain.
May punto ka.
Matagal ko nang pinaplano ito.
Sobrang bihira na makalabas sa weekend, di ba?
Nagkamali ako today, nakalimutan ko magsuot ng sunglasses.
Kasi ang una kong naisip, okay sana kung hindi umulan nung lumabas ako.
Kaya kung pupunta kayo sa Barcelona, hindi na kailangan ng payong pero siguraduhin may sunglasses kayo. Totoo yan, anong plano mo ngayon?
Kung magtutour ka sa mga tanawin, huwag nang pumasok para hindi gumastos. Yung iba ang daming binili pero siya konti lang. Sunod, pupunta naman tayo sa pinakamatandang construction site sa mundo, ang Sagrada Familia.
Sa malayo, para siyang kastilyo mula sa isang fairy tale. Pag tiningnan mo ng malapitan, makikita mo na puno siya ng wild na imagination at fantasy ni Gaudi.
At bawat bato ay may kwento. Kapag pumasok ka, talagang nakakabighani.
Pero wala tayong budget ngayon kaya hindi tayo makakaiyak sa ganda.
Titingnan na lang natin mula sa labas.
Magpicture tayo para masabi na nandito tayo.
Oh, dito sa iba't ibang distrito may mga libreng amusement park din. Itong project na to lang sapat na para mapasaya siya ng matagal. Bumili muna ng tubig tapos tuloy na ulit sa biyahe. Pero dito, sobrang dami ng magnanakaw.
Kaya siguraduhin bantayan ang mga bag at cellphone.
Huwag na huwag itong iiwanan.
Meron ding store na related sa Barcelona Club sa tapat ng Sagrada Familia.
Ang mga interesado sa football ay pwedeng tumingin.
Kahit tindahan siya, sabi niya kung titingin-tingin ka lang at di bibili, wala ka namang gagastusin. Sa second floor ng store, may exhibition din ng mga poster mula sa iba't ibang panahon at group photos ng club noong early days kasama ang mga pirma nila. Sobrang ganda ng street sa Barcelona, chill ka lang at damhin mo ng dahan-dahan.
Marami ka pa ring makikita na interesting na bagay na libre lang.
Madalas may mga tao dito na nagbebenta ng art, kaya kung ayaw mong magbayad, iwas ka na lang at huwag mo siyang picturean.
Pamilya ko hindi naman sa ayaw kong magbigay ng pera, kundi hindi ko lang talaga kaya. Wala akong pera.